Ating mga big time na mga bisita ngayon ay mga Pretty Sisters. Ito na po si Sen at M. Bati ka muna, Sen.
Ah, hello! Binabati ko yung mga taga Nasugbu, Batangas dyan, sina Tita Gigi. Hello, Tita Linda, Tita Letty, nandito na ako. Tsaka mga taga Australia and F E U, si Mambara, tsaka si Alex. Hi guys! Nandito na ako!
Si Sen, ipakilala mo sinong kasama mo.
Ah, pinapakilala ko pala ang artistahin kong kapatid, si Mira!
Kuya Will, pahag!
<laughs>
Ano? Ala, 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 ala! Ala, ala!
Kalma, kalma!
Ala, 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 ala!
Sige, balik ka. <laughs> Ang cute eh, no? Alright. Si Mira, sige. Oh, baka mataba! <laughs> Mira, ilang taon ka na?
Kinaka- fifteen po.
fifteen ka lang? Ang bata kaya pala, batang-bata. Nag-aaral ka ba? Nag-aaral ka?
Opo, third year high school po.
Okay, sige. Excited ba kayong dalawa magkapatid?
Opo, super!
Super!
Ah.
Okay. Bakit kayo sumali dito kung nalaman nyo mag-audition mga Pretty Sisters?
Sabi po ng lola ko, kasi po hindi po namin alam na Pretty Sister. Sabi po ng lola ko, mag-audition daw po kami. Kaya nag-audition po kami.
Tanggap kayo.
Opo.
Asan ang nanay?
Ang saya-saya. Mama, mama po namin. Nandito po. Kasama po namin.
<laughs> Ang tatay mo?
Opo. Nasa bahay po. Hi, pa!
Okay.
Nandito na kami.
Sige, Mira, ano gusto mo sabihin sa sister mo?
Ate Se, thank you kasi lagi kang nandyan.
Yeah.
Tapos, thank you rin po sa mga advices. Alam ko, lagi mo akong inaalagaan, tsaka pinagsasabihan. Thank you. Tsaka, thank, thank you din. Yun lang. <laughs> Nakabahan ako. Yun lang po kayo eh. <laughs> I love you po.
Sen?
<laughs>
Ah, ah, siya, buti naman naiintindihan mo ko na bilang ate, syempre gusto ko maging diretso yung buhay nyo, yung mga payo ko, huwag mong kakalimutan. Tsaka kayo mga pamilya ko, sobrang mahal ko kayo. Lahat to ginagawa ko para sa inyo. And I love you! Kay na Papa, tsaka kay na Mama, I love you also. Hi. Ayan.
Alright. So, ang concept namin, mga Pretty Sisters. So, syempre, yung talent magkasama sila. At the same time, pag mag-game, magkasama din kayo. Ito na po, si Sen at Mira.
Yeah!
Okay.
Here we go. Palakpakan natin!
Go, Mira! There's a moment. Go, Mira!
Yeah!
There's a moment!
Yeah, yeah! Oo nga!
Chocobo!
Ate Sensei, ito na!
Chocobo! Chocobo!
Ang moment natin!
You in the way, look at your face, and now you're in
My way, I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, reaching, it was showing. Hot night, it was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look back. I should baby, but here's my number, so call me maybe. Boy, you came into my life, I miss you so bad, I miss you so bad, I miss you so, so bad. Boy, you came into my life, I miss you so bad, I miss you so bad, I miss you so, so bad.
Okay na, baka mapagod kayo. <laughs> Alright, meron kayo six thousand ha? three thousand kayo. Ah, ito naman si M M, bate.
Hi! Binabati ko nga po pala yung mga chismosa sa amin dyan sa Pasig, sa San Juan, yung mga kaklase ko sa Kapit...
Ayan, M sa ha? Dapat kasama na dito si Mira dahil dalawa sila magkapatid. Okay, sorry ha. Para kayo kasali. Sisters kasi to, okay? Oh, go, M. Sorry, go.
Mga tiga Kapitolyo High School, mga teachers ko dyan, mga, yung tito ko doon sa may Dubai, yung tita ko rin dyan, pati po yung tito ko sa Macau, yung mga... Ay lang po.
Okay, nag-aaral ka ba, M?
Opo.
Anong year mo na?
Fourth year high school.
High school pa lang.
Yes.
Sino nagsabi sa'yo sumali kayo rito?
Yung, yung kabandmate ko po, tinext niya po ako. Tapos yung, ano, yung mga tito-tita ko rin po.
Ayun, sino kasama? Pakilala mo na kagad.
Pinapakilala ko po sa inyong lahat ang pinaka-sexy at pinakamagandang kapatid ko na si Johnny!
Hi, Kuya Will!
Okay, Jom.
Po, good evening po.
Good evening, nag-aaral ka rin.
Hindi po, stop po.
Bakit?
Ano po eh, mm, sila po muna kasi dalawa silang fourth year.
Ano year mo ba?
College na po.
Ah, so...
Incoming college po.
Ah, so sila muna para makagraduate.
Opo.
Ano ba trabaho ng nanay mo?
Wala po, housewife lang po.
Ang papa mo?
Ano po, driver po. Hi po sa mga taga-Avis.
Ah. Ah, okay.
Thank you po.
Alright. Ano gusto mo sabihin sa kapatid mo?
Um, em, yan. <laughs> Ano, mag-aral ka lang mabuti, huwag masyadong pasaway.
Huwag malandi.
Alam mo naman tayo. Yun, mahal na mahal kita. Kahit di ko lagi nasasabi sa'yo.
Okay. Kaya Will, pwede pahag muna. <laughs> Sige na, para sideline ba?
Mamaya, kasabi mo.
Ah, sige. Ah, sa... <laughs> yung sa ano, sa kapatid ko naman, tama na muna ilandi. Yan. Ano muna, aral muna, tsaka kung di, di, nagtatrabaho po kasi siya ngayon, ano, dun ka muna mag-focus para, ano, kahit steady ka lang dyan, o di ba? May pinagkikikakitaan ka. Tapos ano, yung sorry din kasi alam ko makulit ako. Okay, yun. Mahal na mahal na mahal din kita.
<laughs> Alright.
Pati ba yung mama ko pala nandyan?
Okay, thank you. Jom and M. Sige, anong talent?
Kakanta po!
Here we go. Jom and M, the sisters.
Kung ika'y magiging akin, di ka na muling luluha pa. Kung di ka lolokohin ng puso kong mapagmahal. Kung ako ay papalarin, na ako'y iyong mahal na rin. Pangakong ikaw lang ang iibigin magpakailanman. Di kita pipilitin, sundin mo lang ang iyong damdamin. Hayaan na lang tumibok ang puso mo. Di kita pipilitin, sundin mo lang ang iyong damdamin. Hayaan na lang tumibok ang puso mo. Para sa akin, para sa akin, para sa akin.
Okay, John and Ems, alin, dito kayo. Sama kayo dalawa dito. Alright, ano, meron kayong six thousand, ha? Okay.
Thank you, Will. Thank you, thank you, thank you.
Kahit sino pwedeng magbasa, kahit sino pwedeng sumagot. You play as a team, ha? Kahit sino sa inyo. Counted yun. Okay, alam niyo na gagawin nyo? Kami sa mga puso nyo. Kantanong! Unahan yan, ha? one million. At meron tayong mega jackpot sa pera one million, isang house of from Camella at isang poton, okay? Titulado. Go. Title.
Mine.
Mine is correct. Mine, okay. Oh, habol kayo. Mira, Sen. Kami sa puso. Kantanong. Sino to? Go.
Someday.
Sino to? Someday it's wrong. Meron kayong chance. Pag tama kayo, pasok na kayo. Sino to?
Nina.
Pasok na kayo! Sayang naman. Okay, ito ba dalawa mga Pretty Sisters? Debbie at Dia, Diane. Okay? O sige, <laughs> Debbie. Bati mo na. Go.
Binabati ko po lahat ng mga taga Cebu dyan. Maayong gabi sa inyong tanan. Ay! <laughs> Kinakabahan ako.
Huwag kabahan. Okay, Piloto. Lapit ka sa mic. O, yun ang camera. Bumati ka pa. Sige, go.
Tsaka yung mama at papa ko, nanonood dyan. And yung kapatid ko, si Karen sa bahay. Hi!
Sinong, ano bang father mo?
Indian.
Indian. Ano pangalan ng father mo?
Yes. Dave po.
Okay, Dave, what?
Devinder Kumar po.
Ayun, nanonood sila ngayon.
Yes, andito po siya.
Ah, dito sila. So, ba't kayo sumali dito?
Ah, kasi pinilit ko yung kapatid ko.
Ah, ganon.
<laughs> Opo.
So, okay naman.
Mm.
Alright. Sige, halika dito. Halika dito. Ang kapatid niya. Kasi kasama nila yung father nila eh. Ayan, si... Ang pangalan mo ay, ano?
Pretty.
Pretty?
Pretty po. Ah,
Pretty. Ano, okay. And then, ito po yung magkapatid kasi ang concept natin mga sisters. Ngayon may kasama silang father. Pakilala niyo yung father niyo. Sige, go.
Pinapakilala ko po ang napaka masipag at gwapo kong daddy!
Daddy, ano?
Hello, magandang gabi po sa inyo lahat.
Ano?
Hello, Kuya Billy, magandang gabi po sa inyo lahat.
Devinder Kumar po.
Good evening, sir. Okay, your name is Mister Dave.
Yes.
You're an Indian.
Yes.
From India?
Yeah.
Okay, so, you've been staying here? Marunong ba kayo magtagalog o marunong na?
Uh, opo. Opo.
Matagal na po ba kayo dun sa Pilipinas?
Uh, thirty-four years lang po dito.
thirty-four years na.
Yes.
Ang mother nila ay Pilipina?
Yes.
Ah, okay. Dito na kayo nagkaroon ng pamilya.
Opo. Opo.
Ano pong ginagawa nyo dito?
Dito buy and sell lang po yung business na.
Buy and sell lang?
Yes.
Ano, yes.
Appliances. Appliances.
Appliances.
Yes.
Okay. Sige po, ano gusto niyo sabihin sa mga anak nyo?
Hello, Debbie Rose Pretty. Mabait na kayo. Tsaka ano, kami na kami tulong sa iyo sa mama mo. Sa ano, aral nyo, mabuti aral na kayo, ha? Oh, yan lang, I love you.
Alright. O, ikaw muna, Pretty, ikaw bunso.
Ano po, pang pangalawa lang po.
Ano gusto mo sabihin sa papa mo?
Ah, Daddy, napakasipag mo talaga. Tsaka, mahal na mahal kita, Daddy.
Siyempre, kailangan para sa inyo, sa lahat. Sa, yan.
Tama. Sige, ikaw naman.
Daddy, sorry kung pasaway ako. Mag-aaral ako na mabuti mula ngayon. But I love you din.
Okay lang, nak. Basta mabuti aral mo, dyan na lang mabuti para sa inyo, sa future nyo. I love you.
Oh. Alright. Si Mami, Mami. Ano gusto mo kami kay Mami?
Ay, ma. Nood lang kayo.
Ma mahal na mahal kita, Mama.
<laughs> Mahal na mahal po.
Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo po. Tatlo po.
Tatlo. Ah, si isa. Bunso lalaki?
Babae po.
Babae po.
Asan?
Nasa bahay.
Nanonood.
Opo.
Okay, sige. Anong talent nyo? Salamat po. Thank you. Anong talent?
Thank you very much.
Kakanta po, tas siya magmamodel.
Ang modeling ka, kakanta ka. Ah, sige, teto.
Parang ah.
Ito na po ang Pretty Sisters, si Pretty at si Debbie.
How can you see into my eyes like open doors, leading you down into my core, where I become So numb, without a soul, my spirit slipping somewhere cold until you find it there and lead it back home.
Wake me up!
Wake me up inside, wake me up inside. Call my name and save me from the dark. With my back's to run, before I come undone. Save me from the nothing I become.
Thank you very much! Wow, beautiful act. <laughs> Well rehearsed. <laughs> Meron kayong six thousand, okay? Wow, galing ha? Pang ano, international Hollywood, okay. Ito naman si Dayan. Dayan, bati ka muna.